Wala tayong ibang gagawin kundi pakinggan lang ang tunog ng kanyang pipe dahil ito ay namamalya at mula pa ito sa Montalban, Rizal. Medyo nagba-backfire ng bahagya, tingnan nyo ang response dito sa kamay. Delay ang tunog ng kanyang motorsiklo, kumbaga naka 100% na yung power mo, subalit 20% lang ang nilalabas ng iyong motorsiklo. Di umano'y nakaapat na shop na daw siya, pero ang tunog ng motor niya ay tila ba'y manok na tumatawa. Tinanong ko siya kung magkano ang bili niya sa kanyang spark plug cap. Sabi niya ay 50 pesos lang ata repa, hindi pa siya sure. At dahil sinabi niyang 50 pesos lang ito, kaya ito ang pinalitan ko. At ito na nga ang naging kaganapan, matino na siya. Para naman mawala ang manok na tumatawa, kumuha tayo ng import para matune ang kanyang pipe dito lang sa ating mini laboratory. Sa gedli lang natin ito tinira para sa singit lang ang tama, hindi sa lieg. Ang kwento niya kasi sa tuwing mag-o-overtake siya at ayan na nga't sumasalubong sa kanya ang maliwanag na ilaw na tila ba sa unahan ay kinakawayan ka na ni San Pedro dahil nabibitin ang kanyang motorsiklo. 96% ay at bahagyang-bahagya na lang, konti na lamang yan at pag nag 100, road test tayo, tingnan natin kung masasatisfy natin ang ating repang taga Montalban.
Satisfied ako sa takbo niya, talagang pag binigay ko yung binirit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor. Yung open iron sa Aguinaldo, umuwi ako ng 11:30. Sa oras ng gabi, di ba? Ang daming checkpoint, pero hindi ako natakot. Talagang, ano sir? Pakilabas lang yung ano, di ba? Eh, kompleto ako sa ano eh. Kung kulang ka, talagang kakabahan ka. Ba, ano sir? Di ba? Pakilabas lang yung ano, o lisensya tsaka yung vaccine, o. Tapos. Okay na sir, o. Kabila lang yung checkpoint ko, tingnan nyo. Pagdating natin sa may Aguinaldo, sa may Samal, talagang binigay ko yung, kasi alam ko walang lubak dun eh. Binigay ko yung talagang piniga ako ng matindi. Tulin nyo. Oo, hindi pa nasasagad yung ano, talagang ang ganda ng ano niya. Kasi yung kalsada makinis, di ba? Alam mong walang lubak dun eh. Pero dito subukan mo patakbo dyan sa highway dyan, lubak-lubak yung ano dyan, mga ganun yung ano. Tilapon ka sa motor eh. Eh, dyan, putang ina, makakabirit ka ba dyan? May kalsadang makinis eh, may kalsadang ano eh. Tangina mo.
After mag road test, naibigay na nga ang tunay na ligaya. Medyo aggressive na ang tunog niya at hindi lang talaga medyo aggressive na talaga siya. Hindi na siya hahalik sa nguso ng mga makakasalubong niya.
Ayan oh. Ganto na siya ka-responsive. Tingnan nyo ha, pakita ko sa inyo. Kaya na netong iangat ang hairline mo papunta sa batok mo. Alright ba tayo dyan? Alright.